Hinuhuli na daw ang mga DDS vlogger na anti-Marcos. Actually, hindi na talaga ako DDS. BBMs po talaga ako. <laughs> Nahack lang account ko. <laughs> Eto, inaresto siya. Kasi ang post niya, headshot. Tapos ang picture niya is Bogo City Hall, tapos may arrow, tapos nakaturo kay BBM. Ang OA ng mga satanistang yan, they took that opportunity to show yung mga lumalaban sa admin na ganyan yung pwede mangyari sa inyo as opposers. Correct. The arrow in the picture most likely pointed to BBM's head as stupid. Well, actually ako, nung nakita ko yan, ang yun talaga yung interpretation ko na stupid si Bongbong. Talaga yung mga Bisaya eh, sa totoo lang. Di ba nga yung jowa ko Bisaya? Yung brutal talaga mag-joke. Ang sakit kasi, yung mga Bisaya kasi sa totoo lang, sasakit yung magsalita eh. Matatalo sila sa kaso, Joey. Wala namang threat doon, sabi ni Sean. Well, ang point lang naman nila dyan is ano eh, to show to everyone na pag nag-oppose kayo, pag masyado kayong masakit magsalita, <laughs> hulihin namin kayo. <laughs> Naalala ko yung mga unang away namin ng jowa ko, yun yung sinasabi ko sa kanya eh. Tarantado ka kasi sakit-sakit mo magsalita. <laughs> Brutal kami mag-joke, pero yun nga kasi ngayon pag nag-joke, totoo. Yung may katotohanan. Tapos gino-joke, kaya masakit. <laughs> Ibig sabihin niya, headshot, yung BOGO, parang bulls. Actually, yun yung ano, kumbaga, si BBM nakatayo, yung BOGO, nandun sa taas niya, tumama yung BOGO dun sa ulo ni BBM. Bullseye ka doon, nasakto ka. Na ikaw na BOGO, nandun ka sa ilalim ng Bogo City Hall. 'Di ba? Ayun, baka yung ibig sabihin ng headshot niya, isapul sa ulo yung word na BOGO. Hindi, actually, yun talaga. Yun talaga. Kasi nilagyan na nga niya ng arrow eh. Na mental assassination. <laughs> Na mental assassination. Nakakatakot yung gobyerno ngayon, ano? At hindi ko maintindihan why, nung panahon ni PRRD, masahol pa kayo kay PRRD eh. Eh, you wish PRRD dead. Di ba ganun yung mga ano nun? Magbabayad ng pera, barilin nyo lang si, yung mga ganon, di ba? Ayun nga, meron talaga yun. Kasi talagang minention talaga yung baril, minention talaga na magbabayad, di ba? Basta patayin lang daw si PRRD. Yun talaga, matindi yun. And probably, talagang yung mga men in uniform, yung mga security group is going to take that kind of insinuation seriously. Kaya nga nun, di ba parang yung NBI on their own, nag-investigate sila. But eventually, PRRD call off the investigation. Na parang, hindi, huwag niya nang pansinin yan. Pina-call off rin niya yun. Ganon. Pero ito, hindi naman kasi rin klaro. Ganon. And sana man lang, meron, yun nga, no, merong cultural sensitivity ba?
We really need to reach certain public consciousness wherein lahat tayo nagkakaintindihan na. Eh kaso nga lang, ang problema nga kasi, yung mga Kakampink, they are really out in the public conversation to dumb down the discussion. Doon pa lang tayo sa confidential fund, bobo-bobohan, ayaw intindihin yung usapan. 'Di ba? Forthwith, away-away. Sabi ko nga eh, itong insertion at saka amendment, yung sinasabi nila, magkaiba yan, magkaiba yan. Okay, I can accommodate yung definition ninyo na merong slight difference yung amendment and insertion. But the effect of that is the same. Whatever you amend, you have to justify. Whatever you insert, you have to justify. And if you're going to amend, bakit naman ikaw, Risa, inubos mo ang amendment mo sa mga DPWH projects lang? Nakita niyo yung discussion ni Loren Legarda at saka ni Bam Aquino na nagdagdag sila ng budget for the tertiary education program. That was an insertion. Bakit sila kaya nilang mag-amend pero aligned dun sa kanilang advokasya? Ngayon, ikaw, Risa, talaga ang amendment mo lahat DPWH? O pagkatapos, ngayon, ang problema dito sa mga yellow tsaka sa mga pink na to, bakit hindi nyo makita yung point, whether that is an amendment or whether that is an insertion in your dictionary, both must be justified. Ang tanong lang naman, may amendment ka? Oo. Ayaw mong tawaging insertion, amendment. O di justify mo, bakit yung mga amendments mo panay DPWH? Ano na ang status ng lahat ng amendments mo sa budget? Sen Imee should, ano, no? Blow the whistle and talagang ano na. Biruin niyo, kapatid niya, tinanggalan ng ano, ng SPG chief yung si Inday all of a sudden. Baka patayin na ng kapatid mo si Inday. Madman na talaga si Bongbong eh. Inappoint si Boying. Kahit ino-oppose mo ng bonggang-bongga. And Sen Imee also had an interview sa DZRH yata yun. Sinabi rin niya pati raw yung nanay nila galit na sa ginagawa ni Bongbong eh. Ang nakarating nga sa akin na kwento, kaya I posted about it, ano. Kasi nga ako, yun talaga yung gusto ko. Gusto ko na sana i-lead to ni Sen Imee. Ganon. Isa i-lead niya na mag-resign na yung kapatid niya. Yung narinig ko nga is that, ang sabi sa akin, isa lang sa concern ni Sen Imee is si Matthew Manotoc. Si Matthew, yung anak niya na vice governor, dating governor, vice governor na ngayon ng Ilocos Norte. Kasi medyo ano rin eh, questionable kasi kung si, yung ano eh, yung pina-fraternize nito ni Matthew Manotoc eh. Ni Vice Gov Matt. Question, kasi close siya kay ano eh, close siya kay Sandro at saka kay Bongbong. Pagkatapos, several times, pinipili niya yung pinsan niya at saka si Bongbong Marcos. Ganon. So parang hindi niya sinusuportahan yung ano niya, hindi niya sinusuportahan yung nanay niya.
And I think, pagka nag-bongbong resign si Imee, talagang mabibitak talaga yung relationship nila ng anak niya. I think yun yung concern ni Sen Imee. Kasi yun yung nakapagsabi ng, yun yung kwento na parang, ito yung isa sa pumipigil. Kasi si Borgy Manotoc daw, wala man daw pakialam yon. So si Borgy, nag-yield yun sa decision ng nanay niya. Kung anong trip niya, bahala siya. Tapos yung abogadong anak ni Sen Imee, maka Duterte din daw yun. So itong si Matthew Manotoc, siya yung ano. Kasi talaga may, kasi pagka nagbongbong resign si Imee, yun yung sakripisyo niya. Mag-aaway sila <laughs> forever ng anak niya. Actually, goods din niya na pinipilit nilang maging ombudsman si Remulla, demonyo, para mas lalong umalab ang galit ng Pinoy, para umalsa ng tuluyan, sabi ni Lionheart. Yan, ganyan din yung sinasabi ni ano eh. Ganyan nga din yung sinasabi ni si John Reiter, di ba sabi ni John Reiter, hindi ako masyadong tense dyan. Hayaan nyo yan, hayaan nyo yan. Kailangan yan para makarating na tayo sa finish line. Ang hindi ko lang maintindihan dito, the Pinks are celebrating na parang, ah, ayan, eh, ano ba akala nyo kay Boying, kakampi nyo? Ano ba akala nitong mga pink, kakampi nyo si Boying? So, that is why I cannot trust the pink and the yellows. And that is why I want to be distinguished, to have a distinction between your politics and our politics. Kasi Bex, kami, kahit galit na galit kami kay Leni, we do not want anything blatantly against the law to be done against Leni Robredo. Kahit nakakairita siya. May temperance kami, mga Duterte supporters, kayo wala. Kayo, as long as madidikdik ang pagmumukha ng mga Duterte at ng mga Duterte supporters sa putik, as long as it's going to embarrass us, as long as it's going to ruin us, you're all for it. Pero sa totoo lang, kaming mga Duterte supporters, hindi kami ganun. Kasi yung law na nag-a-apply sa amin, yun rin ang nag-a-apply sa inyo. Hindi namin nakakalimutan yan. So ngayon, yung mga nagsasabi, yung mga pink na, yung mga ano, no, sobrang cheap talaga ng PR ng pink. Sobrang kadiri. Sobrang kadiri. Yung mga tuwang-tuwa sila, tapos may mga memes pa sila na, "Oh, Inday Sara has DDS Army." Ganyan, ganyan. "BBM has Boying." Ganyan, ganyan. Yung mga ganong etchos nila na parang, ano bang akala nyo, kakampi nyo si Boying? You think you're not gonna be the center of ano? You're not going to be a victim at all? What do you think happened to Risa Hontiveros? DDS ba ang gumawa niyan kay Risa Hontiveros? Yung pagpapahiya kay Risa Hontiveros ng sagad? Is it the workings of DDS? Si Ka Tunying ang nag-expose niyan. Sino ang close ni Ka Tunying, 'di ba? Sino ang close ni Ka Tunying? O, di syempre Malacanang, 'di ba? Although merong ibang chismis, meron akong chismis na naririnig. Ang sabi, si Bam Aquino daw yung may pakana nung Pag-release ng insertions ni Risa. Di ba si Matthew ngiwi-ngiwi din? Oo. Close kay ano eh, Sandro tsaka kay BBM eh. Ha, so, kapit tayo dahil tingin ko mas marami pang mangyayaring ano, no, mga crazy decisions. I'm very sure. Hinuhuli na daw ang mga DDS vlogger na anti-Marcos. Actually, hindi na talaga ako DDS. BBMs po talaga ako. <laughs> Nahack lang account ko. <laughs> Puta ka, Sir Jack! <laughs> Ayan. Punta tayo dun sa hinuli na vlogger, si Mike Romero. Kawawa naman. Grabe yung ginawa nila. So ngayon, itong si Mike Romero ay nag-post ng picture na ang caption niya ay headshot. So ito na nga no, ito inaresto siya. Kasi ang post niya, headshot. Tapos ang picture niya is Bogo City Hall, tapos may arrow, tapos nakaturo kay BBM. Wala mga insinuation dito na baril yan or whatever. Sila na lang yung nag-isip, yung interpretation nila, sila na lang nag-isip na ano siguro, na it pertains to violence, ganyan. But anyway, yung interpretation nila, headshot at arrow na nakaturo mula sa salitang Bogo papunta kay Pangulong Bongbong Marcos. Meron bang ano bang ibang gamit ng bogo? 'Di ba bogo, sabi ng mga Bisaya kong kakilala, ang bogo daw, dalawa yung ibig sabihin. Bogo tree, bogo puno, pagkatapos yung isa bobo. Yung isa puno, pagkatapos yung isa bobo. So ngayon, ininterpret nila as a threat to the life of the president na ano, inciting to sedition yung kinaso eh. Ang OA ng mga satanistang yan, they took that opportunity to show yung mga lumalaban sa admin na ganyan yung pwede mangyari sa inyo as opposers. Correct. So, ayan. So, inaresto na nila siya. The arrow in the picture most likely pointed to BBM's head as stupid. Well, actually ako, nung nakita ko yan, ang yun talaga interpretation ko na stupid si Bongbong. Na stupid si Bongbong. Ni-share din kasi ni Baste yan. Hypothetically speaking, if something bad ever happens to VPISD because of the current administration, do you think Mayor Baste is ready to become president of the country? Do you think he can handle it, Miss Joey? I do not know. Hindi ko alam. I'm not even sure if he even wants it eh. Makakalabas yan basta magaling na lawyer. Well, pero 'di ba? Tapos hindi pa nila tinake into consideration kasi Kasi ganito talaga yung mga Bisaya eh, sa totoo lang. Di ba nga yung jowa ko Bisaya? Yung brutal talaga mag-joke. Yung brutal talaga mag-joke. Ang sakit kasi, yung mga Bisaya kasi sa totoo lang, sasakit yung magsalita eh. Matatalo sila sa kaso, Joey. Wala namang threat doon, sabi ni Sean. Well, ang point lang naman nila dyan is ano eh, to show to everyone na pag nag-oppose kayo, pag masyado kayong masakit magsalita, <laughs> hulihin namin kayo. 'Di ba? Ang sakit-sakit kaya magsalita ng mga Bisaya. Si ano, si Carlo David Galay, pag nagpo-post yun, sakit-sakit kaya mag-post yun. <laughs> Ah, sorry na. Correct. Ibang joke ng mga Bisaya. Pero para sa amin, wala lang. Oo, totoo. <laughs> Naalala ko yung mga unang away namin ng jowa ko, yun yung sinasabi ko sa kanya eh. Tarantado ka kasi, sakit-sakit mo magsalita. <laughs> Yun yung ano ko, pero sa kanya, joke lang yun. <laughs> Pero ako talaga nasasaktan na yung damdam. Siyempre pa-princess ako eh, di ba? <laughs> Siyempre pa-princess ako ng onte, ganyan-ganyan. Brutal kami mag-joke, pero yun nga kasi ngayon pag nag-joke, totoo. Yung may katotohanan. Tapos gino-joke, kaya masakit. <laughs> Totoong biro. Oo, correct. Sensitive pa naman mga Tagalog. Oo, 'di ba? Eh kasi nga 'di ba virgin kami dito. 'Di ba virgin kami dito sa Tagalog, mga ano kami dito, mga malilinis. May soft side pala si <laughs> hindi sa jowa ko lang. Syempre hindi ako sa jowa mo, pabebe ka, ganyan. Syempre jowa mo yun eh. <laughs> 'Di ba? Meron kang ano, meron kang space na magpa-cute. <laughs> So anyway yun, direct to the point mag-joke ang mga Bisaya. Yung ibang Bisaya, ang love language, okray. Oo, correct. Sa totoo lang yan yun eh. Yan yun. Yung mga Bisayang iba, sige, hindi naman lahat, pero karamihan sa mga Bisaya, at least yung dalawang ano, mahaderang Bisayang kilala ko, na itago na lang natin sa pangalang Tio Moreno at Paulo Calino Te. Ayun, ganyan yung love language nila, mang okray. <laughs> Mang okray talaga. One half truth, one half exaggeration. Kaya masakit. Yung mga sinasabi ng Bisaya, puros totoo with a splash of joke. Asawa ko Tagalog, pero nagigets na niya brutal jokes namin. Ngayon alam na niya at nasasaktan niya ang family niya sa mga <laughs> jokes niya. <laughs> Gets niya. So ano, no, hurt people, hurt people. <laughs> Born and raised by pure Bisaya parents. Normal lang naman sa amin ang ganyan. We're not mean, we're just honest. We can be polite, but whenever we kid, we tend to malditos maldito. Oo, meron kayong maldito button eh, no? Sa totoo lang. Meron kayong maldito maldita button. So anyway, ano, yung parang sana, eh, ito kasi napupula sa mga taga Luzon, ano, we're not inclusive enough. So sana ako I'm pretty sure si Ano, Director Jimmy is just following orders. Pero I think when you apply the law and you try to, before kayo makarating sa ganitong klaseng sitwasyon, sana merong cultural sensitivity, 'di ba? Sana merong cultural sensitivity na parang, I mean, if you think that that joke is not safe, hindi ba dapat warningan nyo na lang muna? Diyos ko, 'di ba? Warningan nyo na, aresto talaga agad na para namang ano, aresto agad. Parang sobrang sensitive. Yung ganito kasing treatment natin sa kapwa natin Pilipino, this furthers divide us eh. Meron bang insinuation ng violence? Meron bang nabanggit na baril? Meron bang ano? Ganyan. Kasi pag sinabi mong headshot, hindi naman yun babarilin lang sa ulo eh. Pwede naman yung picture, full body, headshot, ganyan. O di kaya yung ano, sa corn, di ba? <laughs> Wala na siya ibig sabihin. Ganon. Kapag sensitive ka sa Bisaya, tatawagin kang gamayag, heart, pusong mamon. So, si Boying na kasi ang ombudsman, kaya nag-flex na ata sila. Close up, oo. Sabi ni Maan Kirog. Parang masyadong ano, masyadong snowflake. Ibig sabihin niya, headshot, yung BOGO, parang bulls. Actually, yun yung ano, kumbaga, si BBM nakatayo, yung BOGO, nandun sa taas niya, tumama yung BOGO dun sa ulo ni BBM. Bullseye ka doon, nasakto ka. Na ikaw na BOGO, nandun ka sa ilalim ng Bogo City Hall. 'Di ba? Ayun, baka yung ibig sabihin ng headshot niya, isapul sa ulo yung word na BOGO. Hindi, actually, yun talaga. Yun talaga. Kasi nilagyan na nga niya ng arrow eh. Di ba? Nilagyan na nga niya ng arrow eh, oh. Tumama yung BOGO sa ulo ni Bongbong. Na headshot siya doon. Na headshot siya doon. Yung BOGO tumama doon sa ulo. Di ba? Wala namang insinuation ng baril, ng violence. Flag pa nga yung nilagay niya eh. Philippine flag pa nga yung nilagay niya eh. Or possible tinuring nilang assassination plot na ang plano eh i-snipe headshot. Ay, hindi, I'm pretty sure yun talaga yung ano nila. I'm pretty sure yun talaga yung interpretation nila dyan, ano, Ignis. So that is why ang kaso nila dito kay Mike Romero is inciting to sedition. Kasi parang siguro inaano nila, it looks like a plan to assassinate the president, ganun. Na mental assassination. <laughs> Na mental assassination. Nakakatakot yung gobyerno ngayon, ano? At hindi ko maintindihan why, nung panahon ni PRRD, masahol pa kayo kay PRRD eh. Eh, you wish PRRD dead. Di ba ganun yung mga ano nun? Magbabayad ng pera, barilin nyo lang si, yung mga ganon, di ba? Ayun nga, meron talaga yun. Kasi talagang minention talaga yung baril, minention talaga na magbabayad, di ba? Basta patayin lang daw si PRRD. Yun talaga, matindi yun. And probably, talagang yung mga men in uniform, yung mga security group is going to take that kind of insinuation seriously. Kaya nga nun, di ba, parang yung NBI on their own, nag-investigate sila. But eventually, PRRD call off the investigation. Na parang, hindi, huwag niya nang pansinin yan. Pina-call off rin niya yon.
Ganon. Pero ito, hindi naman kasi rin klaro. Ganon. And sana man lang, meron, yun nga, no, merong cultural sensitivity ba? So, ang sniper galing sa langit, ganon. Kasi yung arrow is from above down. <laughs> We really need to reach certain public consciousness wherein lahat tayo nagkakaintindihan na. Eh kaso nga lang, ang problema nga kasi, yung mga Kakampink at saka yung itong mga yellows at saka itong mga pinks, they are really ano no, they are really out in the public conversation to dumb down the debate, to dumb down the discussion. So ang lakas nilang mambobo eh. Yun yung nakakabwisit eh. Sobrang lakas nilang mambobo. Doon pa lang tayo sa confidential fund. Bobo-bobohan, ayaw intindihin yung usapan. 'Di ba? Ayaw intindihin yung usapan. Forthwith, away-away. Eh nobody wants to ano, no? Sabi ko nga eh, itong insertion at saka amendment, yung sinasabi nila, magkaiba yan, magkaiba yan, ineme, ineme, ganyan, ganyan. Okay, I can accommodate yung definition ninyo na merong slight difference yung amendment and insertion. But the effect of that is the same. Whatever you amend, you have to justify. Whatever you insert, you have to justify. And if you're going to amend, bakit naman ikaw, Risa, inubos mo ang amendment mo sa mga DPWH projects lang? Nakita niyo yung discussion ni Loren Legarda at saka ni Bam Aquino na nagdagdag sila ng budget for the tertiary education program. That was an insertion. That was an insertion. Bakit sila kaya nilang mag-amend pero aligned dun sa kanilang advokasya? Ngayon, ikaw, Risa, talaga ang amendment mo lahat DPWH? O pagkatapos, ngayon, ang problema dito sa mga yellow at sa mga pink na to, bakit hindi nyo makita yung point na whether that is an amendment or whether that is an insertion in your dictionary, both must be justified. Ang tanong lang naman, may amendment ka? Oo. Ayaw mong tawaging insertion, amendment. O di justify mo, bakit yung mga amendments mo panay DPWH? Ano na ang status ng lahat ng amendments mo sa budget? 'Di ba? So, may press con nga si Alan Peter Cayetano kanina. Sasabi niya sa press con niya, kaya hindi tayo magkaintindihan kasi simpleng mga bagay, kino-confuse natin. And the yellows and the pinks do not really want to give us a space na magkaroon ng meaningful dialogue. That's why I cannot respect people like Nika Gadi. Like the other yellows and pinks, Pinky Amador, yung mga ganyan. Hindi man kayo talaga nagbibigay ng space for a meaningful dialogue eh. How do we amend? Can you amend without inserting your changes? Correct.